Binigyang diin ni Ateneo Policy Center Senior Research Fellow Attorney Michael Henry Yusingco na ombudsman ang may pangunahing mandato na mag-imbestiga at magsampa ng kaso laban sa mga tiwaling opisyal at kontratista sa maanomalyang flood control projects. Tanging ito rin ang may kapangyarihang magpataw ng pananagutang kriminal at bawiin ang ninakaw na yaman ng bayan. Anya, limitado lamang sa paggawa ng batas at reforma sa budget ang imbestigasyon ng Senado at Kongreso. Kaya't ombudsman ang tunay na dapat kumilos upang makulong ang mga politiko, kontraktor at iba pang mga opisyal upang mabawi ang mga ari-ariang kinuha sa pamamagitan ng katiwalian. Dagdag pa ni Attorney Yusingco, ang anomalya ay hindi gawa ng isang tao, kundi sabwatan ng mga kontratista, ilang mga opisyal na nagsisingit ng pondo.
This is a coordinated effort between yung contractors, yung mga bureaucrats natin sa D P W H at kung anumang ahensya ng executive branch. Sometimes meron pang complicity ng mga local officials, barangays, mayor, provincial. And of course, ang pinaka-critical is yung participation ng mga mambabatas natin, no? Kasi sila yung gumagawa ng budget, eh. Sila yung nag-i-insert.
Gayunman, hindi anya matatapos ang korupsyon kung hindi kikilos ang taong bayan na madalas naloloko at nabibili ng mga politiko tuwing eleksyon. Sa huli, naniniwala si Yusingco na may pag-asa pang maputol ang siklo ng korupsyon dahil sa mas aktibong papel ng millennials at Gen Z voters na maaring magdala ng tunay na pagbabago sa politika ng bansa. Rufa Mokalid, N D B C, Bida Balita.